Oo, ano? Baka naman kalimutan mo na kami niyan.
Sulat ka, ha?
Naku!
Oo! Oh! Uy, may pasalubong ako sa inyo.
Yun, oh.
Ano bang meron nagkakasiyahan kayo, ha?
Lalaya na si Pusoy, sir.
Talaga? Kailan?
Sir, no, mga dalawang linggo na lang, sir.
Oh.
Pero may inaayos na ng konti, pero mukhang positive naman. Sir!
Oh.
Patulong naman, sir, paglaya ako niyo.
Eh, <laughs> oo naman.
Sir, salamat.
Hoy, ayos yan, happy-happy. Eh, ang bad news nga lang, hindi mo na maabutan yung debut ni Princess.
Ay, hindi ah. Yung pa ba, sir, hindi ko pa lalagpasan yun. Nandito pa ako noon. Ah, sir, ano bang plano, sir, sa debut ni Princess?
Hmm. Eh, yun na nga. Pinaplano ko na isabay na yung birthday ni Princess sa buwan ng birthday celebration ng mga P D L. Para outreach na rin, di ba? Ambag-ambag na lang.
Uy, ayos yan. Eh di makipag-coordinate tayo kay Warden.
Hmm.
Eh, ang balita ko, may mga plano rin si Warden eh. Parang isang selebrasyon na lang.
Sir, ano yan?
Ako po, gusto ko may mambag para kay Princess.
Ah... Uh, sige, ikaw ang bahala. Eh, salamat sa inyo, ha? Malaking bagay ito kay Princess. Matutuwa ito.
<laughs> Sir, kami dapat magpasalamat dito.
Ako.
Sir, thank you. Eh, share namin sa mga kakosa namin, sir. Ano, pamalitan na natin.
Okay. Sige.
Oo.
Enjoy yan.
Thank you, sir.
Sige. Sige.
Grabe itong ensamada.
Sunod ako.
Panalo ko, ha?
Sir Dado, may problema ba?
Maynard, alam na ni Princess yung totoo.
Ano sabi?
Medyo nagkadramahan, pero okay na naman na. May kutob lang ako na hindi pa talaga siya okay na okay.
What do you mean mawawala si Mommy?
Relax, Libby. Hindi yung iniisip mo ang ibig kong sabihin. Hindi ako masamang tao. Ang iniisip ko lang, paano kung mawala siya sa bahay niyo? Sabit lang naman siya sa mga Cristobal eh. Asawa lang siya ni Raymond. Naghihiwalay naman ang mga mag-asawa, diba?
That sounds like a great idea, pero si Mommy and Daddy mahal nila yung isa't isa.
So, inagaw lang naman siya sa akin ni Charlene eh. Kayang-kaya ko siyang bawiin. Ayaw mo ba yun? Maging isang buong pamilya tayo. Masaya. Si Raymond ang daddy mo. At ikaw ang mommy mo.
Paano?
Ikaw. Ikaw ang magiging tulay para matupad ang mga pangarap natin. Ikaw ang magpaparealize kay Raymond na ako ang karapat-dapat niyang asawa, hindi si Charlene.
Anong gagawin ko?
Nahanap na raw si Justin, Apo. Konti na lang, magagawa na natin ang paraan para makalabas ka na rito.
Ayoko na munang umasa, Lo. Siya naman yung naglaglag sa akin eh.
Umasa ka, Apo. Nasabi nga ni attorney na magpa-participate raw si Justin.
Magsasaya na lang ako kapag totoo. Pag nandito na siya, o kaya pag nagsasalita na sa korte, pag nakalabas na ako rito.
Bakit narito yung babaeng yan?
Ah, gusto ko rin sanang makibalita tungkol sa nangyayari kay Xavier.
Matagal ka nang walang karapatan.
Pareho lang po tayo ng gustong mangyari. Ang makalabas si Xavier dito. Um, sana po pagbigyan niyo ko na matulungan siya. Kahit moral support lang po.
Lo. Lo, alam kong mahirap pong patawarin si Mama. Pero Lo, sana po bigyan po natin siya ng pagkakataon, Lo. Gusto ko rin po sana, Lo, na kung nalaya na po ako, magkaayos na po tayong lahat, Lo. Lo, ayoko na po ng gulo eh. Lo, kaya sana makapagsimula po tayo ulit. Lo, kasama si Mama.